Ayun mga kababayan, kararating lang namin ni Rizky galing Makati. Mustahin natin si Nancy. Samahan niyo ako. Asan si ano? Si Marites, nandyan? Ah, kumakain. Okay. May regalo ako kay ano mga kababayan, Nancy.
Sunod ko na lang yung gulay, ha?
Oo. Good morning!
Morning!
Ay, wow! Ba't yan ka sa lapag kumaka?
Silver Swan! Ang magpapasaba!
Ha? Silver Swan?
Oo!
Huwag sobrang tuyo, anak. Maalat na yan.
Hindi na!
Magkakasakit ka talaga. Ito, may regalo ako sa'yo. Para ulam mo sa umaga. Nancy, gusto mo to?
Hindi na!
Parang nagbabalat yung face niya. Ha?
Nakita kasi yan, hindi na pwede.
Ha? Nagtutuklap yung mga balat. Bakit?
Exfoliate.
Sunburn. Ayan. Oo. Ito, may regalo ako sa'yo bukas na umaga. Ulam, ha? Okay. Ito. Oo, ulam mo ngayon. Dito, dito. Hindi. Para sa'yo yan. Pero bakit sa bowl talaga gusto niyo kumain? Sa bowl ka lang lagi kumakain?
Hindi, okay lang. Hindi pa rin pwede.
Oh, sige, sige. Okay lang. Kain ka na. Pero wag sobrang daming kanin.
Mana nga.
Baka hindi niya maubos. Marites?
May ginagawa pa.
Ay, good morning po, Daddy.
Ay, good morning. Halika. Hindi ganyan yung sausawan niya. Parang maalat pagkain pag ganyan.
Yung nagagalit po siya dati pag hindi binigyan ng toyo.
No.
Pag hindi ko po siya binigyan, kumukuha po siya.
Ganito ang gagawin nyo. Haluan nyo na konting tubig yung toyo. Kasi pagbigay mo yan maalat, magkakasakit yan. O ito, itabi mo to. Tapos ito, para may pang-breakfast. No? Lagyan mo dyan. Ipunin nyo yung tray ng itlog, huwag nyo tatapon ha. Binibili ko yan. Tapos may isda tsaka gulay doon, pakibaba, bigay mo kay Marites.
Hindi, huwag mo palitan ka.
It's okay. Oh. Ayan. Ito, isda yan. Mag-isda naman kayo ngayon. Huwag puro baboy. Masarap.
Mm-mm.
Wow, very good. Kumusta ang tulog mo ngayon?
Kaya nga, very good eh. Ako raw sa eh.
Very good ka daw. Sige lang, sige lang.
Mm.
Oh, maganda yung araw niya ngayon mga kababayan. No? Pagdating ko, nakaligo na siya. Kaya lang ito naman, yung sausawan niya talagang malakas sa toyo. Ha? Yung ulam niya, wow, Andok's, no?
Yeah!
Yeah, masarap gusto.
Hindi, sabi ka naman kasi na. Eh, challenge peri, wala 77. 7, 7, 6.
Oh, tignan mo. Naku. Ubos na yung tuyo. Oh. Sige na, kain ka lang.
Hindi ah. Okay, good. Manang. Ay. Hindi ka pa kasi kumain, hindi pa kumain. Sabi ba?
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Hindi na.
Saan ka na naman? Meron naman siyang papag. O, diyan ka sa papag. Yan, very good.
Hindi pa kumain si Manang.
O, Manang, kain ka rin daw.
Hindi pa, wala pa mong ginawa.
Wala pang ginawa. Wala pang ginawa si Manang? Aba, si Manang, meron. O, inaayos niya yung mga gulay.
Ang pag yan.
Ha? Ang tagal-tagal na to, ba't di pa tinatapon?
Yan. Kain po. Hindi pwede.
Ha? Oo. Tapon nyo na yung mga matagal ng pagkain na hindi ano. Ha?
Ano siya?
Okay. Oh. Para hindi masisira. Kailangan maggulay kayo, wag puro karne. Si ano, mga kababayan, si Nancy, nagbabalat na yung skin niya.
Yung mismo. Ang mismo, ang Pepsi, malapit na kailangan.
So, ibig sabihin, nanibago na, unlike dati, nasa lansangan.
Mga kailangan birthday lang yan. Di ba, Manang?
Ngayon,
Kailangan birthday mo, lagyan natin puro soft drinks yung freezer mo, ha?
<laughs> wag
Mountain Dew, Pepsi, 7 na pag RC.
puro Pepsi.
Og Royal Tropicana.
Wag puro Pepsi.
Yung kanan puro season.
Oh, nagbabalat talaga, no? So, ibig sabihin, ano, kasi dati nasa initan. Ngayon, hindi na naarawan, lalabas na yung totoong kulay niya. Lalo na pag araw-araw na papaliguan to. Tapos pakainin ng pakainin para malusog.
Pag okay na, okay na.
Oo. Pag okay ka na, sa bowl niya gusto kumain, ayaw niya sa plate.
Hindi na.
Ba't ganun?
Kasi ito ang lipstick niya.
Ha?
Lipstick yung dati kasi.
Ah, gusto niya malukong.
Si Mama, bago pa si pinggan daw. Ang pinggan pala, gamali. Anong gagawa niya? Pinakanap ng bata.
Maganda dito sa kanya, mahilig siya kumain.
Nagpaalam ako nga.
Yung iba, ang hirap pakainin, di ba? Ito, kain ng kain naman to.
Ay, wala naman. Ang gulo pa.
Ah, anong gusto mo?
Ang tatapos na sinibis sa ng sa mas makapit sa para sa preto, may preto pa dyan eh. Ang kita sa preto yan eh. Ay na. Ang ketchup. Ang ketchup wala. Ang preto na.
<laughs> Donyang donya. Donyang donya yung galawan na, Marite.
Dahil totoo lang, hindi na ako pagsulod kay siya.
Ay ano, Nancy. Ha?
Nga dili pwede.
Hindi pwede.
Lingo-lingo man.
Sige, basta ubusin mo yung pagkain mo.
Ang kay lang pa. Bili ka muna.
Oo, sige, papabili ako. Manang, pahingi.
8 pesos, 9 pesos lang yan.
Okay na, palagyan natin ng...
Ito pa, ini ba ito?
Oo, sa'yo yan.
Hindi, hindi ba ito sa tayo.
Bigyan mo daw siya ng ano, konting toyo.
Pasal ba?
Gawin mo yung sinabi ko para hindi matapang.
Saging.
Kunti lang.
Konting-konti.
Mahilig siya sa ano?
Wala na akong ulam.
Kunting-kunti lang.
Maraming tubig.
Gusto ka kanin nung dahil. Mailang. Ano ako?
Konting-konti dapat.
Ang naku. Naku, yun. Ba't na wala na ano? Ha?
Matalino. Tinitikman niya.
Kaso nga alam, kailangan ng kasama, hindi pwedeng ikaw mag-isa. Anong ginagawa?
<laughs> Matalino matching to. Si Manang, kumain ka na, Manang. Kailangan kumain ka rin para hindi ka pumayat. Hindi pwede ang niwang-niwang dito, Manang.
Napasina, kap, napasa, ano ka na, ano tayo?
Ha? Kailangan kumain ka din, ha? Kain ka saging. Puro kayo mamaya. Bakit?
Happy na siya.
Ha?
May ginagawa ko.
Pwede naman kumain na may ginagawa.
Tayo na sila.
Di ba?
Ako ano? Wala.
Walang ginagawa.
Ako ang pupunta dun sa ano.
Saan ka pupunta?
Yan sa bahay na yan.
Oo, sige, okay lang. Okay lang yon.
Okay lang, siyang tao.
May nag-text na naman na kamag-anak. Di ba? Doon sa comment section nakita nyo.
Ikaw, ano, nga to, ikaw, dyan, da.
No, kailangan i-reply nyo yung mga yun, ha? Para iset natin, hindi po pwedeng, ano, hindi pwedeng biglaan, kailangan nakaset.
Kakain pa ako. Ang celebration ko ba?
Ay, ikaw na magbigay.
Ako na kumain dito.
Puro silver swan. Sige na, kain ka na, be.
Ako, balat-balat mo.
Ha?
Huwag na naman.
Ay.
Huwag mo higupin.
Ikot po.
Ibang lasa niya lahat niya na. Ayan.
Ang ganda ng mga kuko mo ngayon ah. Naka-pedicure, manicure ka ah. Ha? Ganda?
Sampulan ako kanina pa.
Ano, ano?
Sampulan lang pag dito.
Sinampulan ka?
Kasi ako naiyak man yung kapitbahay. Oh, si auntie, ako din yun. Yung nagwalis dyan sa labas ng babae, ako din yun.
Ay, ikaw din yun.
Pareha kaming babae eh. Ako din yun. Bisampulan ako siya, kaya gusto niya dito lang ba?
Oo.
Binanggit niya na nga sa Chiling Petron, di ba? Katibayan mo ko.
Naku.
Tapos iparestrado naman sila pa. Hindi sila galawin. Di ba pa? Hindi galawin.
Oh, hindi. Hindi gagalawin. Basta,
Pagpapipirmahan diri nga buong lugar, dili juga galawin sitir.
ay, hindi. Sige.
Yan.
Basta kain lang ng kain.
Ano ka? <laughs>
Kumain ka lang ng kumain.
Ano? Ano akong
Kumain ka lang ng kumain ba? Yan.
Ano kami ako ni ma'am? Ano mo?
Manang, nagbabalat na yung mukha niya.
Paano sa bukay? Parehan niyo sa
Oo. Hindi, puputi na siya, ibig sabihin.
Ang tayo mo signal.
Matatanggal na yung mga libag. Kasi siyempre, nung bago natin siya makuha, nakabilad lagi, di ba? Tapos hindi nakakaligo.
Ang importante kasi, yung kuan ka ng pag namroblema rin siya ng husto. Hindi pwede tugtan siya. Main ka na.
Kumusta na yung sunod?
Magana naman siya kumain. Masarap siya kumain. Ang problema lang kasi, pag napabayaan to, walang makain. Kakain kung may mag-abot lang. Kaya mas maganda talaga yung nandito siya hanggat hindi nakukuha ng kamag-anak. Yung mga kababayan, sa mga nagsasabi doon sa in-upload namin kahapon na bakit hindi pa nadadala sa pagamutan, hindi po ganun kadali at hindi naman basta-basta papainumin namin ng
Tapos may sakyan ng dito. Hindi mo mulakaw.
Dapat malapit yung talagang kamag-anak na nasubaybayan ka.
gamot dahil hindi po kami doktor. Kailangan doktor po ang magre-resita ng gamot niya sa psychiatrist po.
Dapat dito gid sa imuha. Para maalagaan yung lugar mo.
At hindi rin naman ito tinatanggap basta-basta pag walang kamag-anak.
Maoy mo sa pagising sa umaga, maoy mo libot sa inyong lugar.
Kaya mga kababayan, kalma lang po kayo. Ang Team Daddy Frankie, ginagawa namin ng aming lahat ng aming mga kaya.
Tapos ka na ang dili gyud pwede.
Kaya kalma lang po tayo mga kababayan.
Talagang naagid na kamag-anak gyud na original sa guwa.
Pero may mga kausap naman na kami mga kamag-anak pero ini-schedule pa lang nila dahil may mga trabaho din daw po sila.
Dili gid. Ay maoy pirma. Kung maabri na sila sa pinto, dito sa bintana mo silip na, murag nakauna yung signal.
Si Nancy po, ayon sa pinsan na nakausap namin, Wala po siyang dalawa lang silang magkakapatid.
Ah, di Oo, may kamag-anak din yung original.
Namatay na yung kapatid niya.
Mana sa kusina.
Wala na rin po siyang nanay tatay.
Mabre sa pintuan.
Kaya medyo nahihirapan kami kasi mga pinsan na lang yung aasahan natin.
<laughs>
Pupuntahan naman daw nila. Yun lang, hintay lang ng konti kasi nag-uusap-usap pa sila.
Uy, pangayo ni Manang. Uy, bisag ako. Oh, sorry, tawanan mo ko. Last na ko. Pagsasama namin ni Manang, yung napirma niyang balay.
Oo. Hayaan mo yun.
Ano na siya?
Wala, hayaan mo yung balay. Walang
Balay.
Walang kukuha sa imo balay. Dito na ang imong balay.
Ang kamag-anak na papasok sa pipirma doon sa South Area po, mayroon kang kamag-anak dito, kana ang dalawin mo muna, anak.
Oo, pupunta dito.
Kung Papasukin na ba dito sa bansa, sa ibang bansa, kung oo na ba.
Pupunta dito yun.
Hanggang kailan tanggap ang bisita, yung sinasabi nilang kamag-anak nila, gipangita nila, kaya nangayo siya tulong, ganun.
Tatanggapin natin lahat ng bisita.
Mga 1 year, anak.
Ah, matagal na yung 1 year.
Mga <laughs> 6 X Y, 4 sa 4.
Oo. So ayun mga kababayan, no? Ito po yung update kay Nancy sa araw na ito.
Tapos siya talaga siya pa.
Pangpitong araw ngayon, pang-anim. Ayun, pampitong araw niya ngayon mga kababayan. Pero maganda yung mood niya today. Kasi maganda yung tulog niya kagabi, no? Kaya yan, nakaligo na siya, tapos kumakain.
Siya talaga ang pirma niya.
Yan. Good mood siya ngayon mga kababayan.
Kasi
Kaya maraming maraming salamat. At yun, kasalukuyan, naghihintay pa rin kami sa mga kamag-anak para madala na natin siya sa pagamutan.
Ay,
Maraming maraming salamat. God bless po.
Siya.